Ano sa French ang flower?
Le fleur.
Totoo ba yun?
Yes, le fleur.
Le fleur.
Mismo.
Ano sa French ang ilong?
Lenos.
Sandali, sandali lang. Parang English lang, hindi naman le.
French.
Lenos. Ano sa French ang back?
Lekod.
Yan, Tagalog na.
French.
Likod. Ano sa French ang circumcised?
Letu.
Anong leto?
Tule.
Buiset. Binaligtad mo lang eh. Ano sa French ang dumi sa katawan?
Levag.
Eh, mahilig sa sex.
Lebog.
Hoy!
Mga french fries yata yung buong buo ah.
Eh, puro kakalokohan. Sa German tayo.
Ay, mas lalo akong sanay.
Ayusin mo na.
Akong bahala.
Ano sa German ang chocolate?
Van Houten. Yes, we have chunky fruit.
Masarap yan. Fruits, nuts.
Kompleto po yan.
Van Houten.
Yes.
Ano sa German ang bakla?
Zip Zip Houten. Huwag kang hysterical, ipapaliwanag ko! Ang salita sa is quitin up the tweeting hakten. Yung tsokolate nga, Van Houten.
Van Houten. Sip-sip. Houten.
Ano?
German ba yun?
German yun.
Parang naintindihan nila eh.
Abay, nakarating rin ng German eh.
Ibig mo sabihin ako lang hindi nakarating ng Germany?
Bakit, may passport ba ang baboy?
Wala. Why? Ayusin mo.
Akong bahala.
Ano sa German ang matandang dalaga?
Matandang dalaga, ang takot sa hotel.
Yan. Anong takot sa ut?
Tatanda ba naman?
Hay! Parang Tagalog talaga eh.
German.
Ano sa German ang matandang binata?
Laylay na Houten.
Bakit pa puro Houten?
Sa Laoten Haven.
Parang Tagalog eh.
German.
Ano sa German ang playgirl?
Playgirl, open sa Houten.
Oh. Ano sa German ang hostess?
Sawa sa Houten. Ayos naman na!
Ayusin. Ano sa German ang biyuda?
Zabig sa Houten. Neplimis.
Ano sa German ang tomboy?
Walang Houten.
Ano sa German ang dalaga?
Bitin sa Houten.
Ano sa German ang buntis?
Dahil sa Houten.
Eh, nakapanganak na.
E balik sa Houten.
Ano sa German ang madre?
Galit sa Houten.
Ano sa German ang pare?
Bigong Houten.
Ano sa German yung lalaking nilalayo ng mga babae?
Bautin.